Marami ang tila biglang nagutom at nag-crave sa recent Instagram story ng aktres at celebrity mom na si Angelica Panganiban. Sino ba naman kasi ang hindi matatakam kung lechon ang ibabandera mo sa social media? Yan ang proud na flinex ni Angelica Panganiban matapos siyang regaluhan nito ng kanyang kaibigan na si Maja Salvador. Isang buong lechon ang ipinadala ni Maja Salvador. Kaya naman si Angelica Panganiban naloloko kung paano raw niya ito mauubos. "Hindi ko rin alam paano uubusin to guys," say niya sa caption ng Instagram story. Pabirong tip pa niya, "Kaibiganin niyo si Maja Salvador. Smiling face with tear emoji. Ikaw ang buntis pero ikaw ang mahalaga, heart hands emoji, love you," ani pa niya matapos magpasalamat sa kaibigan. Kasunod niyan ay ipinakita rin ni Angelica Panganiban ang kanyang selfie video kung saan makikitang sinimulan na niyang kainin ang lechon. Maririnig pa nga sa post kung gaano kalutong ito at ang tanging sinabi na lang ng aktres, "Jusko. Jusko." Maguganita nitong buwan lamang nang inanunsyo ni Maja Salvador sa social media na magkaka-baby na sila ng kanyang mister na si Rambo Nunez. "Christmas came early," caption ni Maja Salvador sa kanyang Instagram post. Makikita sa posted video na super happy at excited ang mag-asawa sa kanilang paparating na first baby. Ipinasilip rin nina Maja Salvador at Rambo Nunez ang sonogram ng kanilang newest blessing. Kung matatandaan, taong 2019 nang maging magjowa ulit sina Maja Salvador at Rambo Nunez makalipas ang 9 na taong hiwalay. Noong nakaraang taon naman nang ma-engage silang dalawa at nitong Hulyo lamang ay ikinasal sila sa Bali, Indonesia.